What's up, ketchup mga idol? At mangunguha tayo guys ngayon ng buko. Aakyat tayo at kasama ko guys yung pamangkin dito. At bago pa yan mga idol, mag-aalmusal muna si Nyors TV dahil luto na ang aming shrimps o hipon guys. At mayroon na rin kasamang tahong. At yung mga idol, mayroon pa tayong masarap na sausawan. O, di ba? At dahil sinasawsaw ni Nyors TV guys ang ating shrimps, ayun, tinikman na ni Nyors TV. Manamis-namis yan guys dahil fresh na fresh yan, galing yan sa tabi ng dagat mga lalabs. At hindi lang yan mga idol, may kasama na yung tahong na mataba, ang tahong ni Carla mga idol. Napakasarap guys ng shrimps natin dyan. At habang kumakain po tayo guys, yun, may mga dumadaan dyan guys sa atin. Halina, kain na kayo mga lalabs. At tikman nyo ang shrimps ni Nyors TV na bagong luto yan guys sa Sprite. Okay, napakasarap yan. At habang nagkukwento yung aking hipag guys at ang aking tito, ako naman guys ay iinom ng kaping barako o broad coffee rather mga lalabs. So ayan na mga idol. At pagkatapos yan mga idol, tara na guys, aakyat na kami ng buko. At tingnan mo ano kabilis yung aking pamangkin para umakyat guys. Napakataas yan ng buko yan mga idol. At tingnan mo naman, ayun na, nakakuha na kami. At gustong gusto ko na nga guys yan titikman. Pinababa ko na guys yung aking pamangkin, baka mahulog nga siya doon sa taas. At tingnan mo kung gaano yung kabilis guys bumaba oh. Oh, diba? <laughs> Tingnan mo lang. <laughs> Kahit ga ako guys, natawa na rin ako dyan. Oh. So,